Paano nga ba makapag-ipon kung maliit lamang ang iyong sweldo? Marami ang naniniwala na mahirap mag-ipon kapag maliit ang sahod, pero ang totoo ay posible ito kung may tamang strategy ka. Kaya naman sa video na ito ay ibabahagi ko ang walong practical ipon tips na makakatulong sa iyo para makapagsimula ng savings kahit maliit lamang ang kinikita. Kung gusto mong magkaroon ng maayos na financial future, I suggest na panoorin mo ito hanggang dulo dahil lahat ng tips na sasabihin ko sa inyo ay tested and effective. At ang tip number one natin ay gumawa ng simpleng budget plan. Ang unang hakbang para makaipon kahit maliit ang sweldo ay ang paggawa ng simpleng budget plan. Kasi kung hindi mo alam kung saan napupunta ang pera mo, lagi kang magtataka kung bakit wala ka nang natitira bago pa man dumating ang susunod na sahod. Kaya napaka-importante na isulat mo lahat ng kinikita at ginagastos mo. Halimbawa, kung mayroon kang fifteen thousand na sweldo sa kada buwan ay ilagay mo sa isang notebook o Excel file ang lahat ng gastusin. Kuryente, tubig, pamasahe, pagkain, load at pati yung mga maliliit na gastos tulad ng kape o merienda. Kapag nakalista na ang lahat ng gastos mo, makikita mo kung saan talaga lumalabas ang pera mo. Pwedeng malaki pala ang napupunta sa pagkain mo sa labas o kaya naman ay madami pala ang nagagastos mo sa online shopping. At kapag malinaw na sa'yo kung saan ka pinakagumagastos, mas madali mong malalaman kung saan ka pwedeng magbawas. Hindi naman kailangan complicated ang listahan mo. Kahit simpleng tatlong column lang kung saan isusulat mo ang kinikita mo, ang ginagastos mo at ang matitirang pera sa'yo. Pwede na yon basta ang mahalaga may sistema ka at nakikita mo yung flow ng pera mo. Alam mo kasi kapag hindi mo binabudget ang pera mo, kusa itong mawawala at magtataka ka na lang kung bakit wala ka ng pera. Hindi mo namamalayan na nagastos mo na pala lahat. Pero kapag nakokontrol mo ito, mas may chance na may matitira at makakaipon ka. Ang tip number two natin, apply the fifty thirty twenty rule. Mayroong simple at effective na paraan para ayusin ang budget mo. At ito ang tinatawag na fifty thirty twenty rule. Ipapaliwanag ko kung paano siya gumagana. Ganito, kapag dumating ang sahod mo, hatiin mo agad ito sa tatlong parte. Ang fifty percent ay mapupunta sa needs o mga kailangan mo. Ito yung renta, kuryente, tubig, pagkain, pamasahe at iba pang basic bills. Ang thirty percent naman ay para sa wants o yung mga luho mo. Dito papasok yung pagkain sa labas, milk tea, shopping o kahit simpleng pang-reward mo sa sarili. At yung matitirang twenty percent, ito yung pinaka-importante, ang savings at investments. Dito mo ilalagay ang ipon para sa emergency fund, future goals o kahit maliit na pangpuhunan. Pero baka sabihin mo, eh paano kung hindi kaya ng sweldo ko yung twenty percent? Huwag kang mag-alala dahil hindi naman kailangan eksaktong sundin mo kaagad yung fifty thirty twenty. Pwede namang simulan ang savings sa ten percent o kahit five percent.
Basta ang importante ay makuha mo ang ideya. Pwede mo namang i-adjust ang percentage nito depende sa kung magkano ang kinikita mo. Ang mahalaga ay may nakalaan para sa savings kasi kapag nasanay ka na dito, madali mo na lang itong madadagdagan over time. Ang kagandahan ng fifty thirty twenty rule ay simple lang siya pero tinutulungan ka nitong magkaroon ng balanseng pag-manage ng pera mo. Hindi yung puro gastos sa luho, hindi rin puro pagtitipid na sobrang pagsasakripisyo, kundi disiplina para may natitira pa rin para sa future mo. Kaya kung gusto mong mag-umpisa ng maayos na budgeting, subukan mo itong fifty thirty twenty rule. Simple lamang pero malaking tulong sa pag-iipon. Ang tip number three natin ay mag-automatic savings. Isa sa pinakamabisang paraan para makapag-ipon kahit maliit ang sweldo ay ang tinatawag na automatic savings. Ang ibig sabihin nito ay tuwing dumadating ang sahod mo, dapat may nakalaan agad na porsyento na diretso ilalagay sa savings bago ka pa man gumastos. Maraming tao kasi ang nag-iipon sa paraan na kung may matira saka ako magtatabi. Ang nagiging problema dito, madalas wala nang natitira. Kaya dapat baliktarin natin. Save first before you spend. Pwede mong gawin ito sa pamamagitan ng dalawang paraan. Una, mag-open ka ng hiwalay na savings account na walang A T M card para hindi mo kaagad magalaw. Pangalawa, kung may option ng payroll mo, pwede mong iset up na automatic na ilipat ang parte ng sahod papunta sa isa pang savings account. Hindi kailangan malaki agad. Kahit one hundred pesos o two hundred pesos kada sahod, basta't consistent. Lalaki rin yan over time kapag naiipon. Ang mahalaga, hindi mo na siya nakikita sa main account mo kaya hindi ka na matutukso na gastusin ito. Tandaan mo na ang sikreto sa pag-iipon ay hindi laging nasa laki ng sinisweldo mo, kung hindi yung disiplina na magtabi agad bago gumastos. Ang tip number four naman natin ay bawasan ang maliit na gastos. Alam mo ba na minsan hindi naman yung malalaking gastos ang nagpapawala ng ipon natin, kung hindi yung mga maliliit pero paulit-ulit na gastos na kapag naiipon ay malaki. Ang tawag dito ay small leaks. Halimbawa, one hundred pesos lamang ang milk tea. Maliit lang kung titignan, pero kung araw-araw kang bumibili nito, that's three thousand pesos sa isang buwan. Sa isang taon naman ay thirty-six thousand pesos na agad. Ganon din sa kape. Online shopping na add to cart lang ng add to cart o kahit paminsan-minsang food delivery na kapag pinagsama-sama mo eh malaki na pala ang nawawala. Kaya kung gusto mong mag-ipon, suriin mo yung mga daily habits mo. Tanungin mo ang sarili mo, kailangan ko ba talaga ito o gusto ko lang? Walang masama mag-reward sa sarili, pero dapat ito ay nasa budget at hindi araw-araw. Pwede kang mag-set ng limit. Halimbawa, imbes na araw-araw kang bumibili ng milk tea, gawin mo na lang once a week. O kung lagi kang nag-online shopping, pwede mong ilagay sa cart pero hintayin mo ang isang linggo bago i-check out. Sa paraang ito ay madalas mawawala na yung gigil mo na bumili.
Kapag natutunan mong bawasan ang maliliit na gastos na hindi naman kailangan, magugulat ka kung gaano kalaki ang matitipid mo sa kada buwan. At ang perang naiipon mo doon, pwede mo nang ilagay sa savings o pang-invest para mas lumago pa. Ang tip number five ay maghanap ng extra income. Alam natin lahat na minsan kahit gaano pa tayo kaingat sa budget ay kulang pa rin talaga ang sweldo. Kaya kung gusto mong makaipon ng mas mabilis, kailangan mong humanap ng extra income o sideline. Hindi ibig sabihin ito na kailangan mo agad ng malaking negosyo. Magsimula ka lang sa maliit na bagay. Halimbawa, kung magaling ka sa pagluluto, pwede kang magbenta ng ulam o snacks sa kapitbahay o sa opisina nyo. Kung marunong ka sa graphic design, writing o basic computer skills, pwede kang mag-freelance online at kumita ng extra kahit nasa bahay ka lang. Pwede rin yung mga simpleng buy and sell tulad ng pagbebenta ng damit, pre-loved items o kahit mga digital products online. At kung mahilig ka sa content creation, pwede mong subukan ang YouTube, TikTok o Facebook page na eventually ay pwedeng pagkakitaan. Ang mahalaga ay gamitin mo yung skills o oras mo para makahanap ng dagdag kita. Hindi kailangan full-time agad. Kahit part-time lang sa weekend o sa gabi, malaking tulong na rin yan para madagdagan ang ipon mo. Kung gusto mong makaipon ng mas mabilis, huwag ka lang umasa sa isang source of income. Maghanap ka ng paraan para dumami ang daloy ng pera papunta sa'yo. Kasi habang maliit pa ang kinikita mo, mas magiging importante yung mga extra income na makukuha mo. Ang tip number six naman natin ay gumamit ng envelope system. Isa sa mga classic pero effective na paraan para makontrol ang gastos ay ang envelope system. Madali lang itong gawin. Sa tuwing makukuha mo ang sweldo mo, hatiin mo na agad sa iba't ibang sobre o envelope. Halimbawa, isang envelope ay para sa pagkain, isa para sa pamasahe, isa para sa bills, at isa naman ay para sa savings. Kung magkano lang ang nakalagay sa envelope, yun lang ang pwede mong gastusin para sa kategoryang iyon. Kapag ubos na yung laman, ibig sabihin ubos na rin ang budget mo para doon. Hindi ka na pwedeng kumuha pa sa ibang envelope. Ang kagandahan ng system na ito ay natututo kang magdisiplina sa pera kasi nakikita at nahahawakan mo talaga yung budget kaya mas conscious ka kung saan napupunta ang sweldo mo. Pero hindi naman kailangan literal na envelope. Pwede rin gumamit ng separate bank accounts o e-wallets para mas organized. Ang importante, bawat kategorya ng gastos ay may limitasyon. Kapag sinimulan mong gamitin ang envelope system, mas madali mong makokontrol ang overspending at mas may chance na may matira para sa savings mo sa kada buwan. Ang tip number seven ay mag-set ng clear goals. Isa sa pinakamahalagang ipon tips ay ang pagsiset ng clear goals. Kasi kapag wala kang malinaw na dahilan kung bakit ka nag-iipon, madali kang matutukso at madali kang mawawala ng gana at mauubos din ang perang tinabi mo. Halimbawa, sabihin natin gusto mong makaipon ng twenty thousand para sa emergency fund sa loob ng isang taon. Dahil malinaw ang goal mo, mas madali mong malalaman kung magkano ang dapat mong itabi kada buwan. Ibig sabihin around one thousand seven hundred pesos hanggang two thousand pesos per month. Ang pagkakaroon ng specific at measurable goal ay nagbibigay sa iyo ng direction. Mas nagiging motivating ito kasi alam mong may patutunguhan ng bawat piso na tinatabi mo.
Pwede ring short-term goals tulad ng pambili ng bagong cellphone o travel fund. At pwede ring long-term goals tulad ng bahay, kotse o retirement. Ang mahalaga, malinaw kung para saan at kung gaano katagal mo itong gustong ma-achieve. At ang kagandahan pa, kapag may clear goal ka, mas madali mong mapipigilan ng impulse buying. Kapag gusto mong bumili ng isang bagay na hindi kailangan, maiisip mo agad kung bibilhin mo ito, mababawasan ng ipon para sa goal mo. Kaya kung gusto mong maging consistent at seryoso sa pag-iipon, huwag lang basta magtabi kung hindi mag-set ng malinaw na target kasi kapag alam mo kung saan ka papunta, mas malaki ang chance na makakarating ka doon. At kapag sinunod mo ang one to seven tips na yan ay mayroon ka ng maiipon. At dito na papasok ang panghuli. Ang tip number eight natin ay unti-unti kang mag-invest. Kapag may naiipon ka na kahit maliit, magandang gawin ang susunod na step, ang unti-unting pag-invest. Kasi kung pera lang ang itatabi mo sa alkansya o regular na savings account, mabagal itong lumago at matatalo pa ng inflation. Hindi mo kailangan ng malaking halaga para makapagsimulang mag-invest. May mga digital banks at investment apps ngayon na pwede ka nang mag-invest kahit fifty pesos o one hundred pesos lang. Pwede sa high interest savings account, time deposit, mutual funds, o kahit sa mga beginner-friendly platforms ng stocks at bonds. Ang importante dito ay magsimula ka ng maaga at maging consistent. Kahit maliit lang ang ini-invest mo sa kada buwan, pero dahil sa tinatawag na compound interest, lalaki rin ito over time. Halimbawa kung five hundred pesos lang ang ini-invest mo every month, after ilang taon malaki na ang value niyan, lalo na kung tumutubo pa ang pera mo. Ito ang tandaan mo, ang ipon ay para itabi, pero ang investment ay para palaguin. Kaya kung gusto mong mas mabilis maabot ang financial goals mo, simulan mo nang mag-invest kahit sa maliit na halaga lang muna. At yan ang walong practical ipon tips na pwede mong gawin kahit maliit lang ang sweldo mo. Hindi importante kung magkano ang kinikita mo ngayon. Ang mas mahalaga ay kung paano mo dinidisiplina ang sarili mo pagdating sa pera. Now, i-comment mo sa ibaba kung para saan ka nag-iipon at kung kailan mo gustong ma-achieve iyon. At balikan mo itong video kapag dumating na sa panahon na yon at i-share mo sa amin kung nakamit mo ba ang target mong ipon. Hangad ko ang iyong tagumpay. At kung nagustuhan mo itong video ay huwag mong kalimutang mag-like at i-share ito sa iba para may matutunan din sila. Pindutin mo na din ang subscribe button para kapag nag-a-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye.